Okay. So, um, nakalampas na kami sa immigration, mga kaibigan, at wala naman naging problema sa um, mga tanong ng B I officer. Simple lang naman, tanong niya kung saan ako nagtatrabaho, tapos sa uh, anong school, ngayon ilang, uh, kailan kami uuwi, ayun lang. Tapos, um, ang maganda doon kasi senior citizen, uy, binigyan na kami ng privilege. So, hindi na kami pumila ng malayo. Nung nakita ng officer na, um, merong senior officer, sabi niya, dito po kayo. Kaya, ayun, ma-, napabilis yung, uh, yung pila namin. So, may kagandahan talaga na senior ka. Ang ganda, ano, natutuwa naman ako. Pero hindi ko pa masyadong na-internalize na, ayun, senior na nga ako. Kaya, <laughs> ayun, nandito na kami sa board, um, boarding area. We're just waiting for the, um, for the call to, uh, board the plane kasi medyo delayed ng konti. Okay, I'll, um, I'm going to update you later.